You can find me in the shadow. You can find me.
Mga kachabi, tik tik tik. Andito tayo sa labas. Ayun, mga tanim ng ano, kapitbahay. Ayan, ngayon ko na lamang i-video tong ano, labas namin. Ayan. Ito ang mga naparami ko ngayon. Ayan, ewan ko kung anong mga tanim yan. Ayan, tatlo. Ayan o. Oh. Tatlo dito sa baba. Apat. Yan yung pandan ko, green na green na. Dati maliliit pa yan. 5, 6, 7. 7 paso pala yan. Tsaka yung pandan. Ito ano na, lanta na kagabi. Hindi kaya ako nag ano kagabi. Ayan o, dito sa labas. Ito naman yung sa kapitbahay. Ayan o, wow. Umuulan dito ngayon sa Singapore. Oh, di ba? Ayan, umuulan. Dito naman kay Uncle. Ayan, mga tanim niya. Yung kapitbahay na Indian. Ayan, mga tanim niya yan. Ayan, kawayan, kawayan. Ayan, hanggang dyan. Yan naman yung ano, tapon ng basurahan. Dito. Ayan. Tapunan ng basura. Rubbish. Yung mga hindi pa ano, ayan yung ano namin. Dito sa may lift namin. Ang sisipag yung dalawang kapitbahay ng mga lalaki. Sila ang may matanim yan. Ayan. <laughs> Mga babae wala. <laughs> Baliktad. Sa Pilipinas, mga babae ang nagtatanim. O, di ba? Yan na, oh. Yan. Ganda. Parang saging-saging yan, oh. Uy, lakas ng hangin dito. Sarap naman magtambay dito. Oh, di ba? Ay, may damit si ano dyan, si Indiana. Ewan ko kung katulong yun o nagpapaypay. Ayan dito. Oh, yan yung nakikita natin sa likod ng kusina namin. Ayan, ang dilim doon sa dagat. Grabe. Huh? Doon ang malakas ang ulan. Pero dito hindi. Yan yung school. Oh, Allah. Naglalaro sila oh, kahit na umuulan. Diyan oh, diyan. Diyan. Sa may green-green na yan. Green-green. Naglalaro sila ng soft soccer. Oh my goodness. Umuulan.
Yan naman sa kabila. Oh, diba? Ayan. Thank you for watching. This is Chubby Chick Chick Chick. Please subscribe my YouTube channel, Ahweng Mix Vlog. Don't forget to hit the bell button so that updated kayo sa aking mga upload. Pasupport naman po ang aking Silent LS para sa aking watch hour. Thank you po sa team influencers na laging andyan. Tatambay. Ayan, o yan. Hello. Bye-bye. See you on my next upload. Thank you.